Mga buting-ting. So ang gagawin naman namin, no, ito na naman, kabilang side. Dito. Lalagay na kami ng poste. 3 meters yan, tapos yung baba is 270. So, para nakakilibid siya mga kabutingting doon. So tapos na kami rito. Sa kabila yan. Dito na naman kami sa side na to. Bali, anim na poste ang aming gagawin dito. 1, 2, ito yun, 3. Tapos si Rojo na lang yun nandito. So yun mga kabutingting. Yan si Jobert, oh. Araw ng Lunes mga kabutingting. Pinapartneran ko na lang si Jobert para hindi siya mahirapan. Yan, mga kabutingting. So yan ang ating gawa ngayon sa araw ng Lunes. Sis. Grabe ang init. Naglagay na si Jobert ng tansi. Tatansian namin to papunta doon. Yun. Lumipad na. Yan na mga kabutingting, oh. Yung tansi niya ang magsilbing gabay natin para makuha natin yung kanyang tamang klibe. Ayan. Siguro hindi nyo makikita. Dito meron na rin. Ito na yung pinakagilid, no? Pinaka-siding niya.
Hindi tayo kukuha na.
Ah?
Hindi tayo kukuha.
Yan yung kuha, no?
Sa pangalan na poste. Doon, oh, dyan tayo kukuha. Sa gitna.
Hindi kasi pwedeng kumain ng ano.
Oo, hindi pwede.
Ah, diretso, diretso talaga. Hindi kailangan may tansi.
Oo. Ayun ang mga buting-ting. Ay, tayo na natin yung ating pang-anim na poste. So, kompleto na tayo anim na poste. So, tubular na lang. Gitna natin gagamit tayo ng size. Ito. Yung dulo-dulo, 4, 2 by 4. Size lang yung sa gitna. Tapos mag-trusses na tayo. Tapos ang merienda. Tawa. Dalawang dugtong yan ng 20. 2 by 4. Yung liner natin. Dalawang dugtong ha. Kaya doon. Pupull weld lang natin to. Bago tayo maglagay ng trusses. Okay. Straight ba? Straight na no. Ilagay natin yung apat na 2x4. Sakto-sakto. Tapos sa kabila. Ito yung pinakagitna natin, 2x6. Ang bitbit ng bigat. Yung nakatingting.
Ganito, papatong natin yung ating purlins.
A few minutes later.
Yun na mga kabutingting. Pag-trusses na kami. Dito na lang. Ng ibang ano. Yan, 60-60 yan ang layo niyan. Yun mga kabutingting. Yan ang ating trusses ngayon. Tapos din natin yung ating trusses, no? Mula dito hanggang doon sa dulo. So yun po yung ating itsura ng ating ginagawa mga kabutingting. Pag ganun, tapos gumanito. So yun mga kabutingting. So update na natin sunod natin gagawin.